Di ba dyan pinapakita din sa Revelation 6:1 verse 3, yung ano, ipinapaliwanag na yung pagbubukas ng mga nilalaman ng unang tatak. Di ba yung unang tatak, yung ano, yung white horse? Yung white horse na sinasabi niya deception, yung pandaraya. Di ba una mapapansin natin sa ano niya, sa panahan, di ba ano, walang palaso. Di ba dapat may palaso yun? Sa kanya kasi walang palaso, kaya tinatawag na pandaraya lang yun. Sabi pa doon, yun, yung apat nilalang. Ang buhay ng, di ba binuksan niya doon yung apat na, ano, yung apat na nilalang na yun, ano nga may parang tunog na, parang tunog na doon ng kidlat yun na mas malakas pa pang kidlat.
Pagpo-post tanggal. Kasi pag naipit, mahirap.
Sabi pa doon, ano, yung kabayo maputi nga daw ay nakasakay doon sa isang busog at busog nga daw yung ano, may krona. Ibig sabihin nga ng krona na yun, may nakasuot sa kanya, di ba ano, pinapatunayan na nanindigan talaga siya sa pagka-Nicolaita yung nakasuot na krona sa kanya. So sabi pa doon, yung sa white horse na rin niya, binabanggit din doon yung nakapaloob doon sa, yung mga nakaloob doon sa mga kaganapan sa mga panahon natin. Di ba ano, sa panahon natin ngayon, napapansin naman natin, di ba, na marami ng ano, marami na nagkakalabasan na turo, iba't ibang turo na hindi nila alam paano talaga yung tama at mali yun. So sabi pa doon, di ba yung ikapitong ano, kapanahonan ng iglesia ng Israel, ano, hanggang sa kasalukuyan niya, yung panahon natin ngayon. Sinasabi nga doon na ano, yung may apat niya na palabas niya si Christ dun sa first side na yun, hindi ano, yung, sabi, lion, shark, the man, saka eagle. Yung apat na yun, yun yan yung pinakamakapangyarihan sabi ng Panginoon. So sabi sa Apocalypse 4:7, ang unang nilalang ay katulad ng isang lion. Ang ikalawang nilalang ay katulad ng buyang baka, at ikatlong nilalang ay may mukhang katulad ng isang tao, at ikaapat na nilalang ay katulad ng isang agila na lumipad. Ibinangon niya ng Diyos yun ang mga nilalang upang ano, hadlangan niya din magawa ni Satan. So sabi pa doon, di ba sinabi yung unang tatak, nangangahulugan niya na ano, yung pandaraya ng Satan. Di ba may sinasabi dito na ano, yung maputing kabayo sumisimbolo sa pagpapanggap sa Kristyanismo, sa Kristyanismo. Di ba mapansin natin ngayon na ano, di ba yung sa ibang turo na, di ba sa ibang turo na ano, sinasabi na bawal kayo makinig sa ganito sa ibang turo, dapat dito lang kayo sa amin. Isa rin sa mga Nicolaita kasi dapat ano, pinapakinig din natin sila sa ibang turo kung ano pinagkakaiba ng turo sa kanila para malaman natin tama. Sabi pa dun sa ano, yun.
Pero di ba nag-start nga yung ano Nicolaita sa panahon ng ano, sa Ephesus Smyrna, sa Ephesus Smyrna nga, doon yung napakaraming ano, turo na parang nila tama na, pero hindi pala tama. Doon yung nag-start yung ano Nicolaita, yung pinaglalaban nila. Di ba ano, ibig sabihin nga ng lion yung ano, yung matibay sila sa word, yung pinaglalaban talaga nila, pero di nila alam na yung iba sa kanila, parang lion na sila, pero di nila alam na yung pinaglalaban nila salita mali pala yun. Sabi pa dun sa ano, di ba meron sa mga bansa natin, di ba? Kaya Pilipino ka, tapos may parang Pilipino, ganito, Israel, parang Israel siya, tapos ano, iba-iba nga lahi tayo, di ba? Sinasabi rin dito na ano, parang paano lang, parang ano lang, tawag dito yung, parang hindi katotohanan ng ano, example yung sa Kristiyano, may Kristiyano pero hindi talaga sa Kristiyano. Example sa loob ng iglesia, di ba ano, minsan nakaupo lang siya dapat ano, pag nasa loob dapat ng iglesia, di ba sinasabi nga sa Hebrews 10, Hebrews 10, 7, sabi nga dun, ano, huwag natin kaligtaan yung ano pagsasamba, di ba? Sabi nga sa 7 days, isang araw na hindi binigyan, dapat sa isang araw na ibigay natin lahat. Yung correct naman dito na dapat ano, sa isang araw mabigay natin lahat. Sinasabi pa dito na ano, yung Nicolaita nga dapat huwag natin siyang tularan. Kasi nag-start na yun sa ano, sa mga pangulo, hindi ba yung mga pangulo, parang kontra sila sa mga relihiyon, ganito, ganito. Di ba nag-start niya yung ano, yung Nicolaita sa Ikaw? Yung Ikaw nga, ano, isa nga sa ano, nangangahulugan niya din na ano, upang ibihagi. Tapos yung ano naman, lakot naman, mga karaniwang tao. Di ba yung karaniwang tao, yung ano, parang wala talaga silang kaalam-alam sa word, yung hindi nila alam na mali pala yung ginagawa nila, tama ba, hindi nila alam yung tama. Yung tinatawag na laot, kaya doon, mas maraming nakuha na ano, doon nag-start yung Nicolaitanism. Tapos yun, yung sabi pa doon, yung di ba sabi nga, yung masamang pwersa nga ay mga kabayo nga na maputing kabayo, ay nilaban niya ni Espiritu na lion. Di ba mapansin natin lion? Di ba kakontra nga ng ano, Nicolaita, yung Nicolaita, yung lion. Yung lion niya, yun yung tunay na word na makakapagpigil sa, ano, sa deception, kasi deception. Napakadaya talaga yung mga member na hindi na talaga pinapalabas sa ibang turo. Hindi na talaga sa dito.
Sino pa pong magpo-pro?
Ay, hello. Yun po, yung i-share ko sa inyo. Shinare ko na rin ito nung Friday. Pero dadagdagan ko na lang. Yung four guards in God's temple. Opo, kay Ronnie din po. Four guards in God's temple. Yan, sabi niya, yung four guards is yung sa kingdom o sa temple ng Diyos is yung lion, ox, man, saka eagle. Ayan. Yung sa Old Testament na temple, kasi may drawing pala siya dito, hindi ko pala nakita. Yung verse po nito is, kayo na lang po magbasa sa numbers 2, verse 1 to 29. Ito yung sa Old Testament setup. Tapos, di ba sa loob nito yung
Pwede ba kabila ka naman yun?
ganito?
Kaso maliit din.
Tapos, di ba ito yung pinaka ang tawag, di ba sa tawag? Hindi, sa Malodo ba? Ano? Tawag, di ba yung ano sa labas?
Tabernaculo. Tabernaculo.
Ayun yung tabernacle. Tapos, sa loob na di ba yung ano? Yung, ayan, may, tapos, statement. Pwede na ako explain ko. Di ba ito po yung outer court? Outer court. Tapos, ito yung holy place. Yan. Di ba alam naman na natin yung kung saan nakalagay yung ano dyan? Yung table of showbread, yung candlestick, hindi ko na siya masyadong yan. Tapos ito yung Holy of Holies. Ayan. Tapos po, etong lion, ox, man, and eagle na sa Old Testament, meron siyang nire-represent na tribe sa Sa Israel. So, yung lion po una is dito sa east side. Yung lion. Yung nare-represent niya is yung tribe of Judah. Tapos, yung ano, ox naman po is dito sa west. Oh. Ang nare-represent po niya is yung tribe of Ephraim. Tapos sunod, yung man, dito po siya sa baba. Man, sa south. Tribe of Reuben. Tapos yung last is yung eagle, tribe of Dan. Ayan po. Yan po yung pinaka-set up sa Old Testament. Tapos, dito naman sa New Testament. New Testament setup. Ganun din siya. Kasi di ba bale, ano, bawat side po niya, tawag dito, tatlo-tatlong ano yan, tatlo-tatlong gate. Po? Tatlo dito, tatlo dito, tatlo dito, tatlo doon. Bali 12. Opo. Opo. Tapos, sa Old Testament naman, sa Old Testament, ang nare-represent naman niya is yung four gospel, which is yung Matthew, Mark, Luke, John. Tapos, ayan, sabi nga dito, yung beast, ang nare-represent niya is power. Sabi niya, so ibig sabihin, yung four beasts na yun is sila yung four powers. Nasabi doon, yung sa Matthew, di ba? Yung sa Matthew, ba na iba po? Yung sa Matthew, di ba ano siya, nagre-represent siya sa lion. So, yung message niya is gold. Katulad din, ganun din sa eagle, kumbaga parang nakikita niya yung ano, yung pinaka, ano, deep things of God. Tapos yung pinaka-set up po dito sa ano, sa New Testament is, sabi niya, yung ano, yung, di ba po kung dito, merong outer court, may holy place, tapos may holy of holies. Sa New Testament naman, meron siyang, ang symbolize na nun is yung body, soul, spirit. Ito po yung body. Tama ba? Ito po yung soul, which is the heart. Ito yung spirit. Ayan. Tapos, Ayun, sabi niya, yung ano, ganun din, yung dito naman, di ba, lion, nire-represent niya is Matthew. Tapos, dito is yung ox, Mark. Tapos dito yung man, Luke.
Parang Baptist yun ah.
Dito po, eagle, John.
Yun ang dito magpapan.
So, ay lang.
Apat lang. Yung lion, apat, ano, yung for living creature nagka-guard, eh di apat lang na lahi.
Po? May ano siya dito? May ano ba yung...
Hindi kasi sabi mo doon sa baba kay ano, eh di isang ano lang, dry.
Hindi po, may kasama siya.
May kasama siya, hindi.
Hindi ko lang si Judah, kasama niya is si Issachar at si Zebulon. Tapos, yung man, si Simon saka si Dan. Tapos yung sa Ox, si Benjamin saka si Manasseh. Tapos kay Dan, si Asher saka si Naphtali.
Di apat yun.
Tagtatalo lang kalibo.
Yun, tatlo tatlo.
Kaya nga, tagtatatlo nga sila. Sulat ko na nga.
Di wag na. Tinatanong ko lang kasi four yun eh. For living creature, di ba?
Opo.
Hindi sila divided by four. Hindi, hindi niya lang nabanggit.
Parang siya yung pinaka, oo, parang gano'n, pinaka nag-lead sa kanila. Dun sa Issachar saka si Zebulon yung kasama niya. Ayun.